Ayan guys, no? So magandang gabi sa inyong lahat. Oras natin ngayon guys ay 9. So meron lang po akong i-share sa inyo yung mga hindi alam, sa mga hindi alam na kung bakit nabawasan yung subscriber natin. I-share ko lang sa inyo kung bakit, anong reason bakit nabawas. Una-una guys, bakit nabawas yung subscriber natin? Dahil nag-update si YouTube. Kadalasan kasi pag nag-update si YouTube, nababawas yung subscriber natin. So pangalawa guys, yung sub to sub. Nababawas yung mga sub to sub kasi mga ano yan, hindi ko alam kung pinagbabawal ba yan. <laughs> Kasi ang tamang pag sub to sub guys, share ko sa inyo. Pag nanonood siya, example sa akin, nanonood siya ng video ko, pinanood niya, tsaka nag-subscribe siya sa akin, and then within 24 hours, ako naman, nanonood naman ako ng video niya, then nag-sub naman ako sa niya. So yan, hindi yan malalagas, diba? And then yung iba, bakit, pangatlong dahilan kung bakit nabawas yung subscriber, dahil meron pong taong hindi gusto yung mga video mo, hindi gusto, parang hindi ka nila gusto sa mga video mo, mga upload, nag-unfollow sila guys. So yan yung dahilan kung bakit nalagas yung subscriber natin. Then next guys, ituturo ko sa inyo kung saan makikita yung nabawas o paano ibalik. Pwede naman ibalik yan kung ano ba, ano tawag ito, saan makikita yung nag-unfollow yan, unsubscribe yan sa mga channel natin. Nag-unsubscribe sila guys kasi hindi nila gusto yung video natin. Naranasan ko rin yan guys.
Ngayon lang, meron pong nag-unfollow sa akin. Unsubscribe, sorry. Unsubscribe. So, okay lang. <laughs> Yung mga nabawas, pwede namang ibalik. Example sa akin, naglagas yan, pwede namang ibalik. Ibalik sa kanila o ibalik. Basta ganan, ganyan lang. Ganyan lang guys. Sa mga hindi nakakaalam, para po sa inyo yan. Sa mga nagtatanong, bakit nalalagas yung mga subscriber ko, ganyan. So, yan yung dahilan, no? Dahil, una, dahil sa nag-update si YouTube. Pangalawa, sub to sub, yan, na hindi tama na pag sub to sub. Hindi nanood ng video, nag-sub lang, sub agad. Yan lang guys, no? So, sana po ay marami po may natutunan kayo at kahit konti-konti lang guys, no? So, yan lang. Share with my experience. <laughs> Yan lang ang ma-share ko sa inyo guys. Basta yan lang. Comment lang kayo dyan sa baba kung anong itanong nyo guys. Thank you for watching guys.